Hindi mo ba mabuksan ang Facebook account mo dahil hindi mo matanggap yung verification code doon sa cellphone number mo? Active naman at gumagana yung cellphone number mo pero hindi mo ma-receive yung verification code galing sa Facebook? Or nawala na yung cellphone number mo at hindi mo na talaga ma-receive yung verification code galing sa Facebook. So paano mo mabubuksan yung Facebook account mo? Kadalasan nangyayari ito kapag binubuksan natin yung ating Facebook account sa ibang device. Dahil naka-turn on yung two-factor authentication ng iyong account, kailangan niyang ipadala yung verification code doon sa cellphone number na niregister mo doon sa iyong account para mabuksan mo yung iyong Facebook account. Yun nga ang problema, hindi mo mabuksan dahil nga hindi mo ma-receive yung verification code. Paano natin mabubuksan yung Facebook account natin na hindi natin na-receive or hindi natin ma-receive yung verification code na galing sa Facebook? So based sa pag-experiment namin, ang pinaka the best solution dyan ay palitan yung cellphone number na nakaregister doon. Kailangan natin maglagay ng bagong mobile number or cellphone number na kung saan doon ipapadala ni Facebook yung recovery code para tuluyan natin mabuksan yung ating Facebook account. So paano natin gagawin yun kung hindi nga natin mabuksan yung ating Facebook account? So yun ang ipapakita namin sa video na ito. Okay, so ang una natin gagawin ay buksan ang Facebook account gamit yung Facebook app. And then, i-login lang natin yung ating account. And then, type natin yung password. Siyempre, alam pa natin yung password natin. Dahil ang problema natin dito, hindi nga natin mabuksan yung ating Facebook account dahil nga doon sa verification code. Ayan, so login. And then, ayan, ito din sinasabi ko na hindi natin basta-basta mabubuksan yung ating Facebook account dahil nga merong two-factor authentication. Ito yung parang second level ng authentication ng Facebook para hindi basta-basta ma-hack or mabuksan ng kahit sino yung ating account. Yung nga lang problema, hindi nga natin ma-receive doon sa cellphone number natin yung verification code na ipapadala ng Facebook. Okay, so ang gagawin natin dito ay pinutin natin yung try another way. Ayan. So, dito sa try another way, meron tayong mga pagpipilian para mabuksan itong ating Facebook account. So, una, yung notification on other device. Ito yung halimbawa, nakalagin sa ibang device yung Facebook account mo and then may magno-notify doon kung nagla-login ka sa ibang device at pipinutin mo lang ay yes. So, dito naman sa WhatsApp, halimbawa, na i-link nyo sa WhatsApp ang inyong cellphone number din, no? Marireceive nyo din dito yung verification code. So, ang problema, hindi, karamihan sa atin is hindi gumagamit nitong WhatsApp or marami din naman gumagamit pero hindi nila na ililink yung kanilang cellphone number para makareceive ng verification code. And then yung isang option dito is yung backup code. So halimbawa, hindi ka pa nakapag-create ng backup codes. Itong backup codes para ito doon sa mga alternative, no, or contingency plan. Kumbaga, na halimbawa hindi mo ma-receive yung verification code, meron kang backup codes. So, nire-recommend ko na kapag naka two-factor authentication kayo, habang nabubuksan nyo pa yung inyong Facebook account, ay kumuha na kayo ng backup codes. So, magbibigay ito ng parang 5, 6, 7, 8, something ganun na backup codes na kung saan itatago nyo ito para just in case ganun nga ang mangyari, hindi nyo ma-open yung inyong Facebook account dahil nga hindi nyo ma-receive yung verification code na ipapadala sa cellphone number nyo, doon nyo magagamit yung backup codes na nakuha nyo dito. Okay, so magagawa nyo lang or makakakuha lang kayo ng backup codes kapag ka nabubuksan nyo pa yung inyong Facebook account. Okay, so halimbawa wala rin kayong backup codes, pindutin natin yung see more options. Ayan, so ito naman sa text message, ito yung kadalasang ginagamit natin or ginagawa natin. So pinapadala ng Facebook yung verification code via text messages, diba? Dahil nandyan din yung ating cellphone number. Yun nga lang, yun nga ang problema natin, kahit active yung cellphone number natin, alam niyo, ang daming ganito, no? Ang daming nagtatanong sa atin na active naman yung cellphone number ko, bakit hindi ko ma-receive yung verification code? Or yun nga, nawala yung cellphone number ko, nawala yung cellphone ko, nasira na yung SIM ko, hindi ko na ma-receive yung verification code. Okay, so kung itong lahat is walang gumagana sa inyo, so ang pinaka-the best na gawin natin is kailangan na natin i-recover yung ating account. Dahil hindi na gumagana yung mga methods na yun na nandyan, na nakalista dyan, kailangan na natin i-recover. So paano natin i-recover? So may makikita tayo dito na account recovery. Okay? So pindutin natin yan. Ayan. So dito, kailangan natin mag-submit ng ID, ng valid ID para ma-recover natin yung ating Facebook account. So pindutin lang natin yung submit a photo of your ID. Ayan. So itong susunod na step natin ay kailangan natin ng email address, yung active na email address, dahil doon ipapadala ng Facebook yung verification code or yung link kung saan natin tuluyang mare-recover yung ating Facebook account. And then pangalawa, yung ating valid ID. So kailangan nating mag-upload ng valid ID para ma-verify ni Facebook na tayo nga yung nagmamay-ari ng Facebook account na nire-recover natin. Okay? So pindutin natin yung next. Okay, so dito na natin itatype yung email address. So ulitin ko, dapat ang ilagay natin na email address dito is yung active syempre, yung gumagana at ginagamit natin. Dahil doon nga ipapadala ni Facebook yung link na kung saan pwede na nating ma-recover or mabuksan yung ating Facebook. Okay, so pindutin lang natin yung next. So ngayon, nandito na tayo sa choose type of ID to upload. So may mga iba't ibang klase ng ID or valid ID ang tinatanggap ni Facebook. So marami tayong pagpipilian dyan. Nandyan yung passport, driving license, national ID, etc. So bahala na kayong mamili dyan kung anong meron kayo na valid ID. Kung sakali wala sa mga nakalista dito yung valid ID na hawak nyo, pinutin nyo lang tong I don't have any of these. And then may mga iba pang proseso kayong pagpipilian dyan or iba pang mga documents na pwedeng isubmit. Okay? So since ako meron naman akong valid ID dito, halimbawa ang pipiliin ko is itong driver's license. Ayan, pipindutin ko itong driver's license and then next.
Ayan, so ang susunod na gagawin natin ay kailangan natin i-upload yung picture ng ating valid ID. So pindutin lang natin itong upload and then hanapin lang natin yung valid ID natin. So ito yung valid ID ko. Pag okay na, dapat malinaw po yung picture, pindutin natin yung submit. Ayan, so thank you for submitting your information. So kailangan nilang i-review yung ID natin within 24 hours. So maghihintay tayo ng 24 hours. So minsan, kapag wala masyado sigurong nire-review si Facebook, hindi ko rin alam, no, mabilis yung pagre-review. Inaabot lang ito ng mga 1 to 3 hours. Pero minsan, umaabot talaga ng 24 hours. Okay, so ayan, so gagawin natin dito, pindutin lang natin yung finish and then kailangan natin maghintay. Ayan, so i-check na natin kung meron na bang email na pinadala ang Facebook doon sa email address na nilagay natin. Ayan, so meron na tayong na-receive na email galing sa Facebook. Okay, so buksan natin itong pangalawa, yung you can now get back into your account. So, i-open natin yan. Ayan, so na-confirm na daw ni Facebook yung ating identity dahil doon sa ID na isinubmit natin. So, ang gagawin natin ngayon ay pipindutin natin yung link na itong get back into your account. So, pipindutin natin yan para tuluyan na nating mabuksan yung ating Facebook account. Ayan, ito yung lalabas, save browser or don't save. So, save browser ko lang. Nasa sa inyo yan kung isi-save niyo yung browser na ito na kung saan nag-login yung inyong Facebook account or hindi niyo isi-save. Okay, so ako save browser ko lang and then continue. Okay, so confirm access to your phone. Tinatanong niya dito kung may access pa daw ba tayo dun sa phone natin or itong cellphone number na nandito. Since hindi nga natin ma-receive yung verification code doon sa cellphone number na ito, di ba? So, pindutin natin yung no dahil wala na nga tayong access dito sa number na ito. Ayan, so your account is unlocked. So, naka-unlock na po yung Facebook account natin. Ibig sabihin, pwede na natin buksan. Ang susunod na step na pinapagawa ng Facebook sa atin is kailangan nating mag-add ng new number dahil hindi na nga active yung cellphone number natin na nakalink sa ating account para doon sa two-factor authentication. Okay? So, pindutin natin tong add a new number. Okay, so kailangan natin i-type yung ating Facebook password para makapag-add tayo ng bagong number. Ayan, so nag-open yung two-factor authentication section dito sa ating Facebook account. Ngayon, ang goal ko ngayon ay kailangan kong palitan itong cellphone number na nandito dahil hindi ko nga ma-receive yung verification code sa cellphone number na ito. So, ang goal ko ngayon is palitan itong cellphone number na ito ng bagong cellphone number. Okay? So, pindutin lang natin tong verification code under text message. Okay, and then hindi ko mapindot itong use different phone number. So mag-a-add sana ako ng bagong cellphone number. Yun nga lang, hindi ko mapindot, hindi ko alam kung bakit. Ngayon, ang gagawin ko is pipindutin ko itong turn off, parang mawala or ma-disable yung cellphone number na ito as a two-factor authentication. So pindutin ko itong Turn off. So kayo, kung try nyo lang kung pwede nyo mapindot itong use different phone number. Sa akin kasi hindi ko mapindot yan ngayon, sa ngayon. So pag napindot nyo yan, pwede na kayo mag-add ng inyong cellphone number, ng bagong cellphone number. So since ako hindi ko mapindot yan, pindutin ko muna itong turn off. Ayan, so turn off natin yung two-factor authentication. Ayan, so nawala na yung cellphone number na nakaregister dyan. So ngayon, dahil tinurn off ko yung two-factor authentication, so subukan kong mag-login ngayon doon sa Facebook application mismo. Kasi kung napapansin nyo, nandito tayo sa web browser. Okay? So ngayon, babalik ako dito sa Facebook application. Susubukan kong i-login yung aking account dahil nga tinurn off ko na nga yung two-factor authentication, diba, dito sa aking account. Ngayon, ang mangyayari dapat dito ay kapag nilagin ko yung aking Facebook account ay hindi na siya manghihingi ng verification code kasi nga kata-turn off ko lang nung two-factor authentication kanina. So subukan natin. Ayan, so ito yung lumalabas. Okay? So parang inire-recommend talaga ni Facebook, di ba? Or talagang pinupush niya tayo na i-enable itong two-factor authentication para daw mas safe, di ba? Or mas secured itong ating Facebook account. Okay, so pindutin natin itong enable two-factor authentication. So enable na natin kasi nga extra security layer din ito ng ating account. Ayan, ito naman ang problema. Kapag ka kiniklik ko or pinipili ko yung enable two-factor authentication ay nag-e-error siya o hindi siya tumutuloy doon sa process. Hindi ko alam kung that time may problema yung Facebook. So ang ginawa ko, nagbukas ako ng web browser and then doon ko nilog in yung aking Facebook account. So nagbukas ako ng web browser and then ayan, so ito web browser to, hindi to Facebook app. Then ilog in lang natin yung ating account. Ayan, and then ito yung lumabas pares doon sa Facebook app. And then pindutin ko yung enable two-factor authentication. Ayan, so nag-open na siya dito sa web browser. Hindi tulad kanina doon sa Facebook app, nag-e-error. Okay? Ayan, so nabuksan ko na itong two-factor authentication section ng aking Facebook account. Ngayon, ang gagawin natin dito ay mag-add tayo ng bagong cellphone number. So pindutin natin itong text message. Ayan, so ito yung ating lumang cellphone number na sabihin na natin na active pero hindi naman makareceive sa hindi ko alam na dahilan. Or ito yung ating cellphone number na nawala or nasira, so hindi na natin ma-receive yung verification code. So ang gagawin natin, mag-add tayo ng bagong phone number. Make sure yung i-add natin ay active din. Diba? Baka kasi may problema na talaga yung unang cellphone number na nilagay natin dito. So mag-add tayo ng active talaga na cellphone number. So pindutin natin ang continue. And then, i-type natin dito yung bagong cellphone number natin. And then, continue.
Ayan, so merong ipinadala na confirmation code doon sa bagong cellphone na nilagay natin. So kailangan nating makuha yung confirmation code na yun at itatype natin yun dito. So i-check muna natin doon sa cellphone number kung na-receive na ba niya yung confirmation code na ipinadala ng Facebook. Okay, so upon checking, na-receive na yung confirmation code doon sa number na nilagay ko. So itatype natin yun dito sa confirmation code. Ayan, and then continue. Okay, so na-add na natin yung bagong cellphone number na yun as two-factor authentication. So pindutin natin yung done. Ngayon, ang gagawin natin, pumunta na tayo doon sa ating Facebook application. And then subukan na natin i-login yung ating Facebook account. Ayan, so ilagay natin yung ating Facebook account dito sa Facebook application. Tingnan natin kung mabubuksan na siya. Ayan, so dahil naka-turn on na ulit yung ating two-factor authentication at may in-add na tayong bagong cellphone number, ngayon kailangan nating ma-receive yung verification code na ipinadala doon sa bagong cellphone number para tuluyan nating mabuksan itong ating Facebook account dahil nga nilalagin natin ito dito sa bagong cellphone na hawak natin. Okay? Ngayon, so try another way tayo and then see more options. Ayan, and then piliin natin yung text message para ipadala niya yung verification code doon sa bagong cellphone number na nilagay natin and then para ma-type na natin dito yung code. Ayan, so i-check natin yung verification code doon sa bagong cellphone number na nilagay natin kung na-receive na ba natin. Ayan, so upon checking, na-receive na natin yung code at itatype na natin yun dito. And then, pindutin natin tong continue. Ayan, so nabuksan na yung ating Facebook account. Ayan, so tuluyan na natin nabuksan yung ating Facebook account. So, ganoon lang po yung proseso na ginawa ko para mabuksan ko yung aking Facebook account. So, subukan nyo kung mag-work ito sa inyo. Okay, so kung may mga tanong po kayo, i-comment nyo na lang dito sa ating comment section. Okay, so sana nakatulong ang video na ito. Huwag nyo kakalimutang mag-subscribe, i-like ang video at i-share sa ibang tao para makatulong din tayo sa kanila. So, see you sa susunod na video. Bye!